Kapag nagpunta dito, baka makita ka pa ng biyanan ko.
Nag-aalala ako sa'yo, babe.
Wala na ang baby natin.
Ayaw mo nun? Wala na tayong problema sa asawa mo. Wala na ang bata.
Sa bagay, tama ka.
Renz!
Renz!
Mga walang iya kayo?
Renz!
Renz!
Walang iya kayo?
Mahal, tama na. Nasa hospital tayo. Huwag kang manggulo dito.
At ikaw naman, May, huwag mo akong matawag-tawag na mahal. Dahil kung mahal mo ako, hindi mo ako lolokohin ng ganito.
Renz, magpapaliwanag ako.
Anong ipapaliwanag mo? Wala ka nang dapat ipaliwanag dahil kitang-kita ng dalawang mata ko.
Renz, kasalanan mo ito dahil palagi kang wala.
Hindi mo naiintindihan ang trabaho ko? Samantalang ikaw ang nakikinabang sa lahat ng perang pinaghihirapan ko, na ang kapalit ay ang buhay ko. Nasaan ang puso mo? Sana lang, hindi mo pagsisihan lahat ng ginawa mo bandang huli.
O anak, bakit dala mo na lahat ng mga gamit mo? Pinalayas ka ba ni May dahil sa nagawa ko? Patawarin mo ako, anak. Kasalanan kong lahat. Kung bakit nawala ang anak niyo ni May.
Nay, huwag niyo pong sisihin ang sarili niyo. Hindi ko po anak ang pinagbubuntis ni May, kundi anak ng kalaguyo niya.
Anak, paano mo nalaman?
Nakita ko po sila sa ospital. Kasama niya ang kalaguyo niya. Hindi po nila inaasahan na darating ako. Dahil nung tinawagan mo ako, hindi ko na rin siya tinawagan at sinabi sa kanya na uuwi ako. Dahil ang sabi mo sa akin nun, critical ang sitwasyon niya.
Anak, patawarin mo ko dahil hindi ko na sinabi sa'yo ang ginagawa ng asawa mo.
Nay, kahit hindi niyo sabihin sa akin, matagal ko na rin alam ang ginagawa niyang panloloko.
Hello, babe.
Oh, babe. Bakit pinapatay mo yung tawag ko?
Bigla kasing dumating si Renz, babe.
Paano na yung plano natin mamayang gabi? Sabik na sabik pa naman ako sa'yo.
Hindi na tayo matutuloy mamaya, babe. Sige na, babe. Baka mahuli pa tayo dito ng asawa ko. Alam mo naman, sundalo si Renz.
Kasalanan ko din, Nay. Nagbulag-bulagan ako dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya.
Huwag mong sisihin ang sarili mo, anak. Si May ang may kasalanan ng lahat ng ito. Andito lang si nanay, anak.
Nay!
O anak, ba't umuwi ka? Akala ko sa isang linggo pang uwi mo.
Dalawang araw lang ako dito, Nay. Sumaglit lang ako dahil nasasabik ako na makita itong pinatayo kong bahay.
Oo anak, eto, tapos na. Oh, bakit bigla kang nalungkot anak?
Naalala ko lang si May, Nay. Kung hindi niya sana ako pinagtaksilan, eh di sana mabibigyan ko siya ng magandang buhay.
Anak, kalimutan mo na ang nakaraan. Makakahanap ka pa ng iba. Yung tunay na magmamahal sa'yo. Yung hindi kagaya niya na niloko ka lang.
May!
Wala kang puso, Bryan!
Aba, ngayon ganyan ka na makipag-usap sa akin? Dahil ano, nagsawa ka na din sa akin?
Eh, sinong hindi magsasawa sa'yo? Lasinggero ka na, babaero ka pa!
Huwag mong kakalimutan na hindi kita pinilit. Mas pinili mo ko kaysa sa asawa mo. O baka gusto mong dagdagan ko pa yung mga pasa mo.
Walang hiya ka talaga! Nakakainis talaga yung lalaking yun. Teka, si Renz ba yun? Renz! Renz!
O May, bakit?
Renz, galit ka pa ba sa akin? Patawarin mo ako.
Ano kayang nangyari sa kanya? At ang dami niyang pasa. Nakakaawa naman. Tara, pumunta tayo dito. Ano bang nangyari sa'yo? At ang dami mong pasa.
Binugbog ako ni Bryan.
Ano? Kahit kailan hindi kita pinagbuhatan ng kamay.
Kaya please, Renz, pumayag ka na magkabalikan tayo.
Dito ka lang pala ah. Humanda ka pag-uwi mo.
Naaawa ako sa nangyari sa'yo. Pero sa bigat ng ginawa mo sa akin, May, hindi ko na kayang ibalik ang dating samahan natin.
Pero Renz, maniwala ka sa akin. Nagsisisi na ako sa mga nagawa ko sa'yo.
Pasensya na, May.
Renz! Renz!
Bilisan mo, May. Kanina pa ako naiinip kakahintay sa'yo.
Hey, saan ka galing babae ka, ha?
Ano bang pinagsasabi mo, ha? Lasing ka ba?
Huwag ka na magsinungaling. Ano? Galing ka sa asawa mong sundalong iniputan mo ng ulo?
Ano ba? Nasasaktan ako. Bitawan mo ako.
Pagkatapos mong lokohin, ngayon, babalikan mo?
Oo, nagkita kami. Ano naman sa'yo? Asawa ko pa din siya. Renz, tulungan mo ako.
Ano ba nangyari sa'yo? May! May!
Anak, bakit tinanggap mo na naman dito yung babaeng yan? Hindi pa ba sapat yung panlolokong ginawa niya sa'yo noon?
Nay, may pinagsamahan naman kami ni May. Siguro naman, sa mga dinanas niya, ay talaga nagbago na nga siya.
Naku, ikaw nang bahala, anak.
Oh, bakit bumangon ka na? Maganda na ba ang pakiramdam mo?
Ayos na ako. Renz, kung ako lang ang dahilan ng hindi niyo pagkakaunawaan ng nanay mo, aalis na lang ako.
Hindi, May. Kilala ko si nanay. Sigurado ako, mapatawad ka din niya.
Mama, nandito na po si Papa.
Oh, kamusta ang prinsesa ko?
Masayang pamilya. Tinalikuran mo ko at iniwan sa ere.
Namiss mo si Papa?
Hello? Sino po sila?
Bakit, May? Nakalimot ka na ba?
Bryan?
Oo, ako nga.
Ba't ka ba napatawag?
Panahon na, May, para bawiin ang sa akin.
Walang sa'yo, Bryan. Kaya patahimikin mo na kami.
O mahal, sino yung kaaway mo? Bakit ka sumisigaw?
Ah, wala, mahal. Sinabi ko lang na maling taong natawagan niya. Eh, ang kulit, kaya sinigawan ko.
Ganun ba, mahal?
Sige, mahal. Magpahinga muna kayo dito ni Amy. Gagawa ko ng merienda.
Sige. Amy, anak, halika na. Pasok ka na dito. Mahal, aalis na ako ah. May panibago kaming misyon. Mag-iingat kayo dito ni Amy. Mahal, maraming salamat dahil nagbago ka na. Ngayon, hindi na ako mangangamba na malayo sa inyo. At may nagpapalakas na ng loob ko sa araw-araw, sa kabila ng mapanganib naming mga misyon. May dahilan na ako para mag-ingat palalo dahil alam ko, may naghihintay na sa pagbabalik ko.
Mahal, maraming salamat ha. Dahil binigyan mo pa ako ng isang pagkakataon sa kabila ng mga nagawa ko sa'yo.
Ganun kita kamahal, pati na rin ang anak natin.
Nako, sige na mahal. Baka mahuli ka pa niyan sa biyahe. Nakamotor ka pa man din. Amy, halika na. Hatid natin si Papa.
Sige mahal, mauna na kayo sa labas. May kukunin ako sa kwarto.
Mama, babalik na naman ba sa trabaho si Papa?
Babawiin ko na kung ano ang akin.
Oo, anak.
May!
Bryan?
Mama, sino po siya?
Akin na ang anak ko! Amy, anak, halika na, sumama
Bryan!
Bryan, bitawan mo ang anak ko!
ka na kay Papa.
Anong ginagawa mo dito? Umalis ka na!
Apo, halika na sa loob.
Bryan, umalis ka na!
Hindi mo anak si Amy! Ako ang tatay niya! Bakit? Hindi ba sinabi sa'yo ng mabait mong asawa? May!
Ano ba? Tama na! Nasasaktan ako!
Hindi ako papayag na babalik ka sa kanya. Hindi ka na din tatanggapin ng asawa mo dahil nagdadalang tao ka sa anak ko!
Tama na, Bryan! Nasasaktan ako! Renz.
Niloko ka na naman ng asawa mo manloloko!
Hindi na importante sa akin yan. Kaya ikaw, umalis ka na dito! At huwag na huwag ka nang babalik ha! Baka kung ano pang magawa ko sa'yo!
Sa susunod na bumalik ka pa dito, ipapapalis ka na namin!
Hindi pa tayo tapos.
Mahal, patawarin mo ako. Nagsinungaling ulit ako sa'yo. Parang awa mo na, huwag mo kaming palayasin ng anak ko.
Mahal, alam ko. Matagal ko nang alam ang lahat.
Paano? Paano na ito? Binalikan na ako ni Bryan. Paano ko bawiin niya si Amy? Paano ko sasabihin kay Renz na hindi siya ang ama ni Amy? Natatakot ako masira ulit ang tiwala ng asawa ko sa akin. Kung kailan maayos na ang lahat.
Mahal ko si Amy bilang tunay kong anak. Kung magagalit ako at magkakagulo, masaktan lang natin ang anak natin.
Maraming salamat, Renz.
Halika dito, anak.
Patawad po, Nay, sa lahat ng kasalanang nagawa ko sa inyo.
Mahal, lagi mong tatandaan, mahal na mahal ko kayo ni Amy.